Phoenix Fuel Masters beefs up frontline by signing Yousef Taha 6'8", Prince Caperal 6'7", and 14 overall pick Dave Ando 6'7". Phoenix Fuel Masters pinapirma sina Yousef Taha, Dave Ando, at Prince Caperal. Opisyal nang lumagda ang tatlong big men sa koponan, bilang bahagi ng pagpapalakas sa kanilang frontline. Inaasahan silang magdadala ng depensa, rebounding, at veteran presence sa ilalim ng basket para sa bagong season. Coach Willie Wilson said the team needed more height and rebounding, noting that all three players will help improve those areas. Despite ranking 7th in average rebounds, Phoenix struggles with total rebounds and often gets out-rebounded. Wilson emphasized that the new additions are meant to complement the team, not carry it, and will need time to adjust and build chemistry. Ang Phoenix ay nagdaragdag ng higit pang taas, pagkatapos kunanin si Yousef Taha, Prince Caperal, at second-round draft pick na si Dave Ando sa mga kontrata noong Huwebes. Ang 6'8" na si Taha ay nakatakdang bumalik sa PBA pagkatapos maglaro ng 9 na season sa liga, ang kanyang huling stint noong 2024 season, kasama ang NLEX Road Warriors. Ang 6'7" naman na si Caperal ay pumirma sa Fuel Masters, matapos maglaro para sa Blackwater noong nakaraang conference. Ang dating Barangay Ginebra slotman ay nakita sa aksyon para sa pitong laro, at nag-average ng 3.7 points para sa Bossing. Sinabi ni Phoenix coach Willie Wilson na ang pagpirma sa tatlong manlalaro ay isang pagsisikap ng Fuel Masters na tugunan ang kanilang kakulangan sa bigs. Si Will Gozum, ang first round pick ng koponan sa number 8, ay hindi pa pumipirma sa Phoenix dahil sa kanyang pangako sa Quezon Huskers sa MPBL.
Kamusta, mga idol? SportsZone PH para sa sports news and update. Kung bago ka pa lamang dito sa channel ko, pindutin mo na ang subscribe button at notification bell para lagi kang update sa mga sports news.